Ako ngayon sa Marinduque Lechon Manok. Finally, pinunta ako ng physical store kasi kung matatandaan ninyo, umorder ako ng Nokma via Lalamove. Pero this time, gusto ko silang puntahan dito para kamustahin ang mga may-ari at mga staff nila. So, come with me! Let's go! Kasama natin ang owner ng Marinduque Lechon Manok dito sa UPS 5 Parañaque na si Kevin Quezon. Question lang, boss, bakit mo naisip na mag-franchise ng branch na ito?
Actually kasi nung una, customer lang ako dito, no? Tapos nung natikman ko, sabi ko, ipapatok to, ba't di ko ba siya gawing franchise? Since yung company naman nito is established and growing company siya sa ibang area like Cavite. So sabi ko dito sa ano, sigurado ko papatok to sa Parañaque.
So, kailan ka nag-start at nakailang manok kang benta nung nagsisimula ka dito?
Nag-start kami at March 8. So maganda, kakaisang buwan lang namin ngayong April 8.
Oh, wow!
So pinakamadami namin na benta ng manok sa isang araw is mga 150 chickens.
150 chickens? Ang dami nun, ha?
150 chickens. Yes.
So, syempre, pagtagal na matagal, lalaki pa yan, boss. Dadami pa yan.
Yes, yan naman ang goal natin. Boss, ito na.
Yan ba yung order ko?
Yes.
Ang sarap! Okay guys, ito na yung order ko. Time to go. Guys, gutom na gutom na ako kasi alas 4 ng hapon.
Boss, ingat.